Ang taripa, buwis na ipapatong sa mga produktong galing China, banta ng President-elect na si Trump upang labanan ang peligrong dulot ng mga komunista. Pangako ng darating na administrasyon na siguradong tatapos sa ekonomiya ng China, babawas sa pondo ng kanilang militar at pipigil sa pag-asenso ng bansa. I-weaponize ng Amerika ang tariff upang pabagsakin ang pulang dragon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na kamakailan lang ay binagsakan ng napakabigat na taripa ang mga produkto mula sa China. Pero hindi Amerika ang gumawa, kung hindi bansang kasangga ng mga Intsik. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nangako ang parating na presidente ng Amerika na magpapatong ito ng taripa o buwis sa mga produktong galing sa China na papasok sa bansa. Ibig sabihin, ang mga kumpanya sa Estados Unidos na i-import o bibili ng produkto mula China ay magbabayad sa pamahalaan ng karagdagang buwis, patong sa presyo ng mismong produkto. Kung fifty percent ang tariff na idadagdag, ang isang libo ay magiging one thousand five hundred. Kung one hundred percent ang ipapatong na taripa, magiging dalawang libo ang presyo ng produkto. Magmamahal ang China-made. Iyan ay upang maging balance ang mga presyo ng produktong gawa sa abroad kumpara sa gawang China. Hinihikayat nito ang taong bayan na tangkilikin ang mga gawang lokal. Bukod dyan, inaanyayahan din ng maraming negosyo sa ibang bansa na magpatayo ng pagawaan sa loob ng Amerika upang makaiwas sa taripa. Dahil walang buwis kung gagawin ang produkto sa loob ng bansa. Maibabalik ang mga trabaho sa taong bayan, maibababa ang presyo ng local items. Marahil maliit na bagay ito, pero sa bansang ang pangunahing pinagkakakitaan ay export, sakit ito sa ulo. Ano bang bansa ang pinakamalakas na exporter sa buong mundo?
Ang sabi sa Investopedia na mula pa noong taong two thousand nine, China ang pinakamalaking exporter. Taong twenty twenty-three, kumita ito ng mga three point five trilyong dolyares. Kaya hindi nakapagtataka na tinawag ang bansa na the world's factory. Malaki ang pinagkakaperahan ng mga komunista sa kalakalan ng mundo, lalo na yung sa Amerika. Ang pahayag ng World Top Exports na sa taong two thousand twenty-three, kumita ang China sa Amerika ng mga limaraang bilyong dolyares. Sa Hong Kong, kumita ito ng two hundred seventy-six bilyong dolyares. Sa Japan, one hundred fifty-seven billion. Sa South Korea, halos ganun din. Sa panahong humihina ang ekonomiya ng China, kung babagsakan ito ng mataas na tariff, siguradong malulugi sila. Malaking bagay ito dahil dolyar ang bayad ng Amerika sa mga import mula China. Sa makatuwid, noong binalita sa Reuters na nangako si Trump na papatungan din niya ng taripa ang mga produkto mula sa Canada at Mexico, dali-dali ang nakipag-areglo yung dalawang presidente. Sinabi ni Vladimir Putin sa pahayagan ng Iran, ang Kayhan, na yung taripang ipinatong ng Estados Unidos noon sa mga produktong Intsik ay upang hadlangan ang pag-asenso ng China. Biruin mo, pati Russia alam ang masamang resulta ng malaking taripa. Kaya ang banta ni Trump sa susunod na taon ay mukhang i-weaponize nga ang import tax panlaban sa China. Sa sobrang laki ng epekto nito, binalita ng Yahoo Finance matapos maihalal ang President-elect Trump, nagbagsakan ng stock exchange ng China. Mantakin mo, hindi pa umuupo sa pagkapangulo si Trump, masama na agad ang resulta nito. At kamakailan lang, binagsakan ng napakalaking taripa ang bansa. Pero hindi ng Amerika, subalit ng Russia.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is warning that China's state-sponsored hacking group called Volt Typhoon. Join me right
Marami sa Pilipinas ang hindi matanggap na babagsakan ng Russia ng malaking tariff ang mga produkto galing China dahil sa mag-B F F si Putin at Xi Jinping. Ito raw ay fake news mula sa kanluran upang sirain ang unity ng China at Russia. Kung ganon, Bakit hindi natin tanungin ang media na galit sa kanluran? Media na kasangga ng Hamas, ang Hindustan Times. Sa kanilang YouTube channel, binalita noong ikasampu ng Disyembre na baka meron na raw crack o bitak ang pagiging magkaibigan ng Russia at China. Tapos, ang titulo nito ay Russia's Big Move, Hints at Trade War. O, ang ginawang hakbang ng Russia ay pahiwatig ng isang trade war laban sa China. Mapapansin na ito ay isang pahayag at hindi katanungan. Kumalat na sa bayan ng Tianjin ang ginawa ng Russia dahil doon maraming pagawan. Noong ika-anim ng Disyembre sa News W Q, pahayagan mula mismo sa China, binalita na tinaasan ng Russia ang tariff ng fifty-five point six five percent. Mas malaki pa ito sa taripa ni Trump. Sinabi pa sa ulat na hindi nila ito inaasahan at mas masahol pa nga kumpara sa banta ni Trump. Wala pang komento mula sa mga komunista ang lumabas matapos ang desisyon ng Russia. Marahil medyo nalito ang mga Intsik sa ginawa ng kanilang kasangga. Inulat ng Asia Times noon, ikasyam ng Disyembre, na nagumpisa na nga ang Russia at China trade war. Sinabi na binagsakan ng Moscow ng malaking taripa ang mga parte ng kasangkapan na gawa sa China. Sinabi muli sa Hindustan Times na nagpahayag ng pagkapuot ang isang kolumnistang Intsik sa ginawa ng Russia. Ayon sa kanya, noong pinahayag ni Trump ang balak na taripa, binatikos ito halos araw-araw. Pero nung Russia ang gumawa, walang nagsalita sa China. Kung matatandaan, si Putin ang nagsabi na hinahadlangan ng Amerika ang pag-asenso ng mga komunista. Tapos, siya rin pala magpapatong ng fifty-five percent na tariff. Kaya marami ang nagtatanong, bakit ito ginawa ng Russia kung kaalyansa nila ang China? Ito yung sinasabi ng Taiwan sa Taipei Times noon, na ang pagiging magkaibigan ni Putin at Xi Jinping ay parang marriage of convenience, katulad ng pag-aasawa ng dayuhan para lang maging isang citizen. Ang marriage of convenience ay katagang gamit kung ang pagsanib puwersa ng dalawa o mga grupo ay base lamang sa common enemy o pareho lang sila ng kalaban. Madalas gawin ito ng mga politiko kung may mahihita sila sa kabila. Kailangan ng Russia ng tulong sa kagamitan panlaban sa Ukraine at ang China ay may kakayahang magpadala ng mga teknolohiyang magagamit sa giyera. Sa kabilang banda naman, kailangan ng mga komunista ang resbak ng Russia kung sakaling sumabog ang malaking gulo sa West Philippine Sea. Napagtanto ng dalawang bansa na ang common enemy ay ang U S A.
Pero may isang problema dito. Malaki nga ang galit ni Trump sa China. Subalit, mahirap sabihin may galit ito kay Putin. Anong aral ang mapupulot dito? May mga nagsasabi na ang ugnayan ng Russia at ng China ay para sa kanilang militar at ekonomiya at upang pigilin ang impluwensya ng Amerika sa mundo. Sa madaling salita, magkasangga ang dalawa basta meron silang mahihita. Pero when it comes to crunch, lalabas at lalabas na ang China at Russia ay hindi talaga magkaibigan. Bagkus ay magkaribal. Ganyan naman sa politika, magkasabwat sa simula. Pero sa hulihan, laglagan din. Sinabi nga in politics, there are no permanent friends, only permanent interest. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.